Wala pala akong pera. Libre. Libre mo na lang ako. Oo nga, be. Wala, wala siyang pera, sis.
Oh no.
Wala ako dito.
Just one step you go, head over heels in love.
Dito ka sa kabila. Ayoko dyan matapang.
Bayan, ang daming ano eh.
Kita mo naman ako. Ano yan? Hindi kita yung motor. Oh. Oh. <laughs> Video mo na bago mo send lang. Ah? Hindi naman nakikita. Ano?
Nakikita lang yung buhok.
Dalawa kami ni Jansen. Tara na, Sen. Mm, ayoko. Ano ang arte mo?
Daming alam.
Ano yan? Ang kilay niya, oh.
Kasi!
Mga kapatid kong introvert. What? Ano sa'yo?
Kayo muna.
Taho. Ah? Si Madam. Madam Kilay. <laughs> Okay na bayad niyo? K K B to. K K B, di ba? Libre tayo ni Jansen. Oh.
Sama ako nga.
Hi, guys. Sobrang tipid. Ano sabi natin? twenty-eight. Sige, twenty-eight lang sa kanya. So, nag-R C malaki ka na lang. Nag-iipon daw kasi siya. Nag-iipon kasi yung kapatid namin pambili niya ng kalapating lumilipad.
Nag-iipon siya pabiling brief.
<laughs> Na umiilaw.
Huwag ka mag twenty-eight, twenty-nine, ay twenty-eight.
Hindi pwede.
Ano sa'yo? Ang tipid.
Ayoko nga eh.
Ano sa kanya?
Macho na to.
Or twenty-eight daw?
Macho nga!
Galit ka ba? <laughs> Sa'yo? Ito. Buko pandan.
Tsaka mo.
<laughs> Akin na bayad niyo.
Akin yung bayad niyo.
Wala. Yay! Libre mo kami. Wala, wala pala akong pera. Libre. Libre mo na lang ako. Oo nga, be.
Wala, wala siyang pera, sis.
Huwag ka naman, first.
Gusto ko nga yun.
Tapos yung sa akin, libre na lang. Mm. Bakit? Sasakay ka sa akin pag nag-book ka, isang daan.
No, no.
Isang daan ang ano.
Oh.
Daya.
Ano? Saan
Bakit kasi?
Ang arte mo, akala mo pogi ka.
<laughs> Zoom niya naman yun.